Hello mga kababayan ko. Akong luto ngayon lami kaayo. Hindi nga mga kapobre, napakasarap talaga itong bagong version mga kapobre sa tin, uh, patula at sayote na may pritong chicken mga kapobre. Sundan nyo ang video. Bagong version ng luto ko ngayon, no, sa manok na yan mga kapobre. So umpisahan natin sa pagprito ng manok. Depende sa manok mga kapobre ng inyong piprituhin, no. Uh, ito ay wings lang na pinutol-putol ko kasi medyo gipit tayo ngayon sa budget na. Ayan mga kapobre. So ayan, prituhin muna natin mga kapobre para masarap talaga. Ayan ang sinasabi ko na mga kababayan ko. Ang luto ko lami kaayo. Kay giprito man ako ang manok mga kapobre mo nang lami kaayo. Para wa na gilang sa mga kapobre. Kay ang manok man ta kabalo kano kano sa ihaw kung kailan kinatay, no. So prituhin natin. So ayan ang mga kapobre, pinirito na natin, no. So, hindi masyado crispy. Tama-tama lang, mabrown lang ng konti, tama na. So tanggal na yung langsa, no. Pero bago ko pinirito ang manok mga kapobre, ayan ay nakababad muna para masarap na. Ayan. So ang gagawin na naman natin mga kapobre, hanguin natin to dito sa pinagprituhan. Tapos, so isa, i-set aside lang nato nato na. Ato lang po na ipadaplin ro kung Manila tawag English kay bulol ra bata, no. Uh, ato na na siyang tanggalon tanan o niya ato na ibutang sa daplin kay ato nang pabugnawon. Aron matanggal po ng mantika kay di man po pwede magluto tang naman ay daghang mantika, no. So eh, ato na siya, no. So mga kapobre, magisa na ta. Ang ideya na ko ani mga kapobre, ang igisa na to uh, sibuyas lang at saka kunting bawang, no. Uh, di na ako gagamit ng luya kasi hindi na ito malansa dahil ang chicken ay naprito na. So konting gisa-gisa lang. So ilagay natin sa gilid. So isunod natin tong bawang. Kunting bawang lang mga kapobre para pampabango din, no. So ito yung bagong version ko sa luto ng chicken at patula at sayote mga kapobre, no. So sundan nyo ang aking video. Paka-like and share lang po. Paka-share ng video para matutunan niyo din paano luto, paano lulutuin tong aking bagong version sa patula na may sayote chicken. So ayan, sundan nyo talaga mga kapobre. Matikman nyo to, napakasarap. So isunod natin mga kapobre ang sayote. Ayan, gisang konti lang, no. Igisa-gisa lang natin konti. Tapos uh, lagyan natin ng konting tubig mamaya. So ayan mga kapobre, takpan. So, ayan. So mamaya-maya ayan. So lagyan na natin ng tubig. So isa lang ganyan lang yan, no. Ganyan lang kadami ang tubig. Depende sa inyo mga kapobre kung gusto niyo damihan ng tubig. Pero ako konti lang. So lagyan natin ng chicken cube, siyempre, para sumarap. Uh, depende na rin sa inyo mga kapobre kung sa gusto niyo pang sa pang ano pang palasa, no. Pero ako may chicken cubes para lalong sumarap. So kumulo na mga kapobre. Ay kumulo na, so medyo malambot na yung ating sayote. Isusunod natin mga kapobre ang tanlad. Ayan, tanglad. Tapos isunod na natin maya-maya ang Patola, patola from garden ko, no? Ayan, so nisunod na natin ang patola. Subukan nyo mga kapobre, talaga napakasarap nito mga kapobre. one hundred percent masarap talaga. Masarap, no? Kaya ayan, wag na kayong magdalawang isip at ito ay sundan nyo ang aking video at i-share para matutunan nyo magluto ng ganitong luto na pinobre. Pobre lang kasi tayo mga kapobre, kaya ganun na lang ang ating gagawin, no? So ayan na mga kapobre, no? Ang gagawin na naman natin ngayon kay kumulo na to, no? So pa paluto na rin tong patola. So mas nauna ang sayote kasi ang patola mabilis. So ilagay na natin mga kapobre ang ating chicken. Oh, chicken, <laughs> piniritong chicken. So nag brown brown pa sa lami mga kapobre. Ayun, napakasarap na nito. Uh, lalong sumarap ang ating patola at sayote dahil yung ating chicken ay nakababad bago pinirito. Di ko na pinakita sa inyo, no? Depende sa pagbabad kung anong ibababad nyo sa chicken, no? Pero ako, ang nilagay ko dyan, pinigaan ko ng konting lemon, mga kapobre. Tapos, lagyan mo ng konting asin para mag-absorb. O may mga pangpasarap pa dyan mga kapobre, pwede rin yan lagyan kung anong gusto nyo. So, ayan mga kapobre, kumulo na. Wow, kumulo na talaga. So, ngayon kay kumulo na, ang gagawin naman natin. So, may ilalagay tayo ng konting malunggay mga kapobre. Kasi ang malunggay mga kapobre, ma para magay talaga sa manok. Pero pwede din siya sa isda. Pero gusto ko rin ilagay dito para kasi may konti akong malunggay eh. So di wag natin sayangin. Kung anong mayroon dyan, ilalagay natin. Basta pwede lang ilagay, no? Ayan. So mga kapobre, ubusin natin tong malunggay kasi galing din to sa garden. Walang, walang bayad-bayad, no? Di ka na pwedeng bumili dahil mayroon ka ng tanim. So yan ang kagandahan mga kapobre pag may tanim ka. So libre na. So isipin mo, libre sa patola, libre sa sayote, libre sa malunggay, libre sa tanlad. So ang bibilhin natin ko konti na lang. So ilagay natin mga kapobre ang bell pepper para pampabango at pangpakulay ng ating luto. Pero masarap talaga ang bell pepper mga kapobre. So ang bell pepper, iba ang paglagyan lang nila, no? Pero sa akin, nilagay ko talaga dito kasi para maging makulay ang aking luto at lalong mabango kasi may tanglad tapos may bell pepper pa. So napakasarap na mga kapobre. So ayan, kumulo na. Wow, napaka-yummy! Subukan yung magluto nito mga kapobre. Napakasarap talaga. So ano pang inaantay nyo mga kapobre? Maghain na at kumain na. So ayan na mga kapobre ang ating lutong chicken na may patola at sayote. Ayan, napakasarap nito mga kapobre. Ayan mga kapobre, paki-subscribe ng aking YouTube channel, MADAM POBRENG T V. Pakihit ang notification bell, click ang all para kayo laging updated mga kapobre. Ayan na ang ating finished product. Napakasarap. Wow! Wow!